Lalong-lalo na yung mga kasama ko nung time na nag-start ako dito, ng time na wala pa akong result, nung time na walang-wala pa ako. Tsaka imagine guys, eleven years na tayo. Uh, believe me, as long as nandito ako, intact yung community natin. Meron tayong sariling sistema. Whatever it takes, kahit anong bagyong parating yan, nandito ako, willing makipaglaban para sa pangarap niyo. Right? Because I feel you guys. I was once like you. Alam niyo naman yung buhay ko before. Uh, anak ako ng magsasaka. Walang-wala. At alam ko yung buhay na may pera at saka walang pera. Alright? Naranasan ko lahat yan. At mas advantage talaga pag may pera ka eh. Mas advantage yun. Kaya, uh, as the captain of the ship, I am always here willing to commit you guys. Tutulungan ko kayo in every step of the way na mapaangat yung ekonomiya natin, yung pamilya natin. Alright? That's the goal. Walang maiwan sa baba. As long as nandito ka, as long as hindi ka mag-give up, dudulo at dudulo tayo dito. Kapit ka lang, kapit ka lang. Hindi ka namin dito bibitawan. Hindi kami bibitaw. Basta kapit ka lang. Alright? Kapit ka lang. Saan, saan man tayo dalhin. Importante, intact tayo. Solid tayo. Solid community tayo. Ah, kahit anong bagyo pa yan. Pero, excited ako na haharapin lahat ng mga pagsubok natin kasi alam ko, every challenge will take you to another level sa buhay natin. Tama? Kaya salamat sa lahat ng mga nandito ngayon. Magkita-kita po tayo sa ating eleven years anniversary. God bless everyone. To God be all the glory. Bye-bye po sa inyo lahat. Bye-bye.